Una kong nakilala si Undersecretary Roberto Bernardo. Nagkasama kami sa Laguna. Na-promote siya hanggang Undersecretary. Si Usec Bernardo ang tumulong sa akin para maitalaga ako bilang District Engineer sa Bulacan First DO noong 2019, panahon ng Secretary ng DPWH si Secretary Mark Villar. Nung panahon na yun, ang tanda ko po, Undersecretary for Operations sa Visayas, si Usec Bernardo. Taong 2022, na magsimulang magbaba ng pondo sa aking DO, si Usec Bernardo. Ang kasunduan ay 25% para sa proponent. Ang proyekto ayon kay Usec Bernardo, ang kabuuan ng mga proyektong naibaba ni Usec Bernardo sa aking DO ay nagkakahalaga ng 350 million. Noong 2023, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Usec Bernardo sa aking DO ay halagang 710 million. Mula sa halagang ito, 450 million ang pumasok sa NEP, 260 naman po ang sa GAA. Ang para sa proponent, 25% po, at may advance ito na 5 to 15 na kalimitang hinihingi ni Usec Bernardo kapag ganap na ang NEP base sa pagdinig sa Kamara de Representante. Samantala, ang pondo ng BICAM ay may advance payment na 5 to 10. Na kalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM at ang balanse ay babayaran pagbuo paglabas ng GAA. Ang detalye ng mga proyekto ay nandito po. Noong taong 2024, may kabuuang pondo na 3.3 billion, 150 sa NEP, 300 million sa GAA, 2.85 sa UA. Nang naipababa ni Usec Bernardo sa aking DO, muling nagpatuloy ang 25% na bayad sa proponent ng mga proyekto ito na binibigay ko kay Usec Bernardo. Tulad ng 2023, ang usapan ay mayroon ding advance payment, depende na lamang kung ito NEP o GAA. Kaya limitang inutusan ko ang aking driver na dalhin ang proponent kay Usec Bernardo, minsan po sa parking ng Diamond Hotel. Ang detalye ng NEP 2024 ay may andito po nakasulat po. <clears throat> Ayon kay Usec Bernardo, ang GAA insertions ng 2024 na magkakahalaga ng 300 para po 300 million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla, na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. Sinabihan ako ni Usec Bernardo, "Henry, kay Sen Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent, ikaw na bahala." Sinabi ko kay Usec Bernardo, "Sige po, boss." Kaya po imbis na 25, ay naging 30 ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section Plaridel, construction of flood control structure along Angat River, Lumang Bayan, Construction of flood control structure along Guiguinto River, Malis Section, Guiguinto. Ang total po ay 300 million po. Yun po ay ayon kay Usec Bernardo. Never ko pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Makikita sa listahan ng mga proyektong galing sa UA 2024 na hindi lamang flood control ang mga proyekto, subalit ang proponent ay naglalaro sa 25 hanggang 30%. Noong taong 2025 ay may kabuang halaga na 2.55 billion ang naipababa ni Usec Bernardo sa aking DO. Tulad ng mga nakaraang taon, ang proponent ay natiling 25% sa kabuang halaga ng pondo na naibaba ni Usec Bernardo sa aking DO. Ang detalye ng proyekto ay nandito po. Marami po ito. Taong 2022, yun nga po, nabanggit ko kanina, humiling si Senator Joel Villanueva ng proyektong multipurpose building, nagkakahalaga ng 1.5 B. Sa halagang 1.5 B ay 600 million lamang ang napagbigyan na pondo para sa multipurpose building. Hindi ito po ito napagbigyan, kaya napilitan kaming gumawa ng paraan ni Usec Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o porsyento si Senator Joel, pero inutos ni Usec Bernardo na bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na 150 million na proponent. Dahil dito, nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogrammed Operations ng 2023, nagkakahalaga ng 600 million na pawang mga flood control ng mga proyekto at kung saan susumahin na 25% na proponent ay may halaga na 150 million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailaan sa kanya dahil ang aking pagkakaalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang 150 million dinala ko sa rest house sa Barangay Igulot, Bocaue, Bulacan na iniwan ko po sa tao niya na ang nagngangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa matapos po na hindi na po kami nagkausap.